Oras na naman para ibigay ang inyong merienda, idol.
Ay, merienda! Ay, merienda!
Alright, eto na ang ating ay merienda ngayon. Napakasarap nito, idol. Ang ating tinatawag na minatamis na saba with tapioca pearls. Yan, tapioca pearls ay in Tagalog ay sago-sago. Yun, sago-sago lang yan. At saka brown sugar, tubig, vanilla, konting asin, konti lang, at saka sa sago. Pag napakuluan na natin yan, ayan, ilagay ang sago, haluin at para hindi magdikit-dikit. I-set aside muna natin at pagkatapos, ito yung minatamis na saba. Pag nabalatan na natin yung saba sa isang kaserola, pagsamahin ng tubig, brown sugar, kaunting asin, pakuluin hanggang sa ito ay matunaw ang asukal. Ilagay ang saba, pakuluin, idol. Siyempre, pag sinabi mong saba, masustansya. At sa medium heat na 10 to 12 minutes hanggang maging makintab at malambot, idagdag ang vanilla kung gusto mo at ilagay ang sago at halu-haluin ito. At charan! Ito na ang masarap na merienda mo, idol. Sa ating AYMERYENDA version. Dito sa ating programang Ay sa Hapon, AYMERYENDA Minatamis na Saba with Tapioca Pearls ngayong November 28 program natin. Sa IFM, mga idol mo FM, Super at ang oras po natin mga idol ay siyempre ganap ng alas 3:34 na.
Friday, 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 Friday.